Guys, good morning. So, kay wala sang tubig subong diri sa boarding house, maano ta sini man? Like, wala gid siya tubod, guys. Ahay, wala gid siya. So, ma-decide ta nga didto ta maligo sa bubon. Amo na di ang budlay sa boarding house, mga palangga, kay gakaubsan tubig kung magtig-ilinit na siya, guys. So, updon ta kamo sa may bubon para ipakita ko sa inyo nga didto ko maligo. <laughs> Nakadto na ko subong didto, guys, sa bubon kay maligo naman ko. Kay subong may exam pa kami nga nabilin. Editing siya, guys, about sa TTL. So, kinahanglan namon mag-eskwela. So, pakadto na ko sa bubon namon. Amo na di ang dalan paubos. Ato to sila, mga palangga. Panilagan ta sila, guys. Hi, guys. Ari na ko sa bubon, guys. And diri ko maligo.
Buhay na ano. <laughs> Nagdamo-damo
Diri ta maligo, guys. And mahulat lang ta sa ila nga matapos. Dutay na lang man siya, guys, ang tubig, guys. Te, maligo ta gyapon kay kinahanglan gid magligo kay kainit. <laughs> Update ta lang kamo, guys, kung tapos na ko maligo kay subong kinahanglan ko gid magdali kay para hindi ta maubusan sang tubig. Bye! So, ayan, mga palangga, nandito na ako. Ari na ko, nakabalik na sa boarding house. Halin ko sa bubon kay nagligo na ko. So, di ba, hambal ko sa inyo ma-update ko? And now, nag-update na ko. OA. <laughs> So, ayun guys, hanggang dito na lang muna. Paalam. Bye!